Pasado alas otso ng umaga, dito po yan sa Kamaynilaan. Nasa gawing kanan po ang, uh, nasa gawing kaliwa pala ang Pingping's Restaurant, no, yung mga lechonan. Tapos tayo po ay kakanan dito po sa papunta po ng uh, Chinese General Hospital. Nagbago na talaga ang itsura ng Maynila, mga kaibigan, lalo na itong area na ito. Ayan ang Triangle Apartel, ano po. At uh, kumanan nga tayo dyan, papunta naman po tayo sa, ayan, nasa kaliwa po na yan ay Dimasalang Street po yan. Pero tayo po ay didiretso dahil one way po iyan. At uh, diretso lang po tayo, medyo matraffic po sa lugar na ito mga kaibigan dahil nandyan po ang ospital, yung Chinese General sa kanan. Tapos meron din sa bandang kaliwa na Chinese General Hospital. Pag dinire-diretso nyo po yan, eh Blumentritt Road na po yan. No? Uh, at uh, pagka kumaliwa naman po kayo, eh ang ano tawag dito, Aurora Boulevard, ano po. So, ang laki na nga po ng pinagbago, ladies and gentlemen, ng Metro Manila. Kailan po ba kayo huling nagpunta sa Metro Manila? No, naalala nyo pa ba ang itsura ngayon? Medyo maayos na, marami ng establishmento. Ang Chinese General dati nasa kanan lang, ngayon meron na rin sila sa kaliwa. So, yan po. At uh, ang dami na rin talagang mga motorcycle riders, Move It, Grab. Yan po yung mga pwedeng sakyan ng uh, mga pupunta po sa Maynila. Mas mabilis at saka mas mura po iyan. I believe ito pong Chinese General Hospital na yan nasa kaliwa, eh, magkakaroon na rin yata ng school. Charot lang. <laughs> So ayan po, at uh, tayo po ay kakaliwa na po dito sa Aurora Boulevard. No, dediretsuhin po natin yan dahil ang direksyon po natin ay papunta po tayo ng Avenida Bus Terminal. Dire-diretso lang po iyan at ang, ang gaganda na ng pinagbago, nagkaroon na ng mga establishmento, pero meron pa rin mga jeep na nakaparada sa tabi-tabi. Tapos hindi naman mawawala yan. Siyempre meron pa rin tayong mga um, yung mga illegal parker, parker, di ba? So ayan, pagka diniretso mo yan, Maceda po yan. Tapos kakanan po tayo. Kakanan po tayo sa Dimasalang. Ayan po mga kaibigan, Dimasalang, no? Kita ko yung mga bus, ayan, ha? Ayan ang Solid North, papunta po yan ng Pangasinan. Ito naman yung Genesis, papunta naman po yan ng Balanga. Dire-diretso po yan sa direksyon ng Saint Jude, mga kaibigan. Alam niyo po yung Saint Jude. <laughs> Eskwelahan yun at meron ding ospital. Oo. Tapos kakanan tayo somewhere down, down the road para naman po tayo ay makapunta sa ating direksyon ng Avenida Terminal. Ang sinakyan ko pong bus ay uh, Genesis bus dahil mabilis ang Genesis bus galing Balanga, uh, galing dito sa Bataan at papunta po ng Avenida sa Maynila. So yan, makikita mo talagang ang dami na talagang motorcycle rider. Mas mabilis kasi yan eh. Tapos mas mura pa, Move It o kaya Angkas. Dati Angkas lang, ngayon meron na ding Move It. Meron ding Joyride, no? Kayo guys, ano ba yung motorcycle na nasasakyan ninyo madalas o tricycle. <laughs> Sa probinsya tricycle, pero sa Maynila po eh mga angkas, Move It at Joyride.